Kapal gatang.
Ha?
Kapal.
Trapal ra imong gikuan no? O mao ni iyang balay ah. So mayong buntag, ma'am, sir. Ah, karon na kung nakadumdum mo nga nak nakalabay kog bakol kato si uncle ba nga mamasulang. Ah, karon ako siyang hatdan na ning bugas ha, ang grocery. Pero kay didto padung sa ilaha, didto man gud pod nasakop tong nagbitbit og bata nga akong nalabyan tong naging adlaw. Kaning bugas ha, ako lang ning tungaon para sa ilang duha. Kaning grocery, lamang-lamang lang ni kay dos mil man ni kapin. Nya kani mo'y pila ni gaw mga one five ra kapin. Gusto ko magpasalamat sa mga taong nang nagsubaybay bitaw sa kuha permanente. Salamat kay dako sa Ginoo, ma'am, sir. Te, salamat kayo. Bless ha. Salamat sa Ginoo. Oh, Paul, mao ni mong balay?
Oo.
Ha?
Oo. Gamay lagi.
Oh, daras ko ana katong si Uncle Ramil ha. Kasi kaya ito yung apelyido nimo, alis ati. Oh, mao ni yang balay. Kadali ha. Ah, may kay di ka masangko di arang mo buwa man.
Mubuor man ta kamang raman.
Ha, kamang lagi pud kano.
Mm.
Oh, dili mo tulo. Wa- Ha?
Ay, kapal gatang. Kapal.
Trapal ra imong gikuan no? Oh, mao ni yang balay ha. Oh, tat. Way iro dre.
Wala.
Dingding sako. Oh, basta mao ni yang balay taon. Tapos nakakita sa video nimo dre ha?
Da, nakita daghan.
Ha?
Nakita.
<laughs> Ni sa mga tao.
Oh. Salamat.
Salamat sila.
Mm.
Nga nalabyan ka namo.
Nalabyan ko ninyo. Salamat po ko ninyo kung nalabyan. Ako kay bawo sir nga. Vlogger mo ilang mo sa silingan nga vlogger day mo. Wa po ko kabalo ko sa vlogger kay wa po ko cellphone.
Okay, cellphone na po ka kabalo.
Mm. Wala. Sa vlog.
Wa day ka kakita sa mga kanang pareha nako. Wa ka kakita sa Facebook nga na makitaan ko.
Wala. Kay wa ko cellphone.
Wa po kay cellphone no.
Mm.
Way kuryente nimo dre ah.
Wala.
Ha, walay kuryente kol.
Mm.
Tama ni ang balay ah. Mo ni ang balay ma'am oh. Dili mo tulo da sulod.
Nay trapal akong gatag trapal.
Atrapal ra.
Mm.
Mao ni no.
Oo. Salamat yung sir nga nalabyan ko ninyo nga mao nang gitaga ko ninyo kwarta. May nakapalit og bugas tong higayon na og syudad.
Nakapalit ka bugas sa tungora.
Oo. Salamat yung dako nga imo kong gitabangan.
Oh, may problema sa Ginoo ra ta magpasalamat.
Mao na.
Nganong wa man nimo naalis din og kuan ni kaning atop-atop imong payag.
Wala gyud kapalit.
Wa po'y kapalit no.
Mm. Di man ta katrabaho.
Mga lagi pero pero diha usahay manlugit ka diha.
Oh, usahay, usahay wa gyud.
Uh, usahay manlugit ka diri sa kuprasan.
Oh, kuprasan. Usahay di gyud ka kalugi kay way lain lubi. Daghan pud mga lugit.
Sige ha, kadali ha. Kuasa niya to yakaw. Katong tulo niya kuan.
Istorya na. Istorya oh. Ikaw. Hamas nunoy. Kana grocery og bugas na. Maya na lamang na kay ha?
Oh, salamat. Daghang salamat, sir.
May may problema ha. Salamat sa salamat ata sa Ginoo. Sa Ginoo ra ta kanunay magpasalamat sa kay ang Ginoo ra may kabalo mohatag og grasya. Igo ra man pod may gisugo, di ba?
Oh, salamat. Kay daghang salamat.
Mayo na lamang pag-abot sa kuan, bisag di ka makakuha dito suba, ah, pag uli na kay madungag.
Na una akong madungag.
Na kay grocery na naa na diha mga kape ha. Ang grocery ug among kuan gitunga lang pod namo kay naman pod minalabyan dito no.
Oh. Oh.
Oh, salamat sa Ginoo ha.
Daghang salamat, sir.
Way problema ha.
Mm, sa imong gihatag.
At sa Mga to, ha? Salamat sa Ginoo.
Oh, salamat.
Na salamat kayo, ma'am.
Daghang salamat, ma'am.
Salamat sa Ginoo ha. Ata kay moadto na pud mig pikas.
Oh.
Ta. Ato na may.
Oh.
Brad. Mm.